Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli, si Master Hanz Cua, at eto ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. September 25, Lunes, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, iwasan ang makisawsaw sa problema ng ibang tao. Posibleng ika'y madamay sa gulo nila. Pink at 10. Ox naman tayo ha. Huwag nang umasa sa bigay ng kamag-anak, magkaroon ng sariling diskarte. Huwag sumukong abutin ang pangarap. Gold at 5. Tiger, pagpatuloy at magkaroon ng focus sa trabahong kikitain mo. Sa pag-ibig naman, gumawa ng way o hakbang upang magkaayos na kayo muli. Brown at 1 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, huwag masyado mag-stress sa trabaho. Alagaan ang kalusugan, magpunta ngayon na kay Doc. Yellow at 9 ang swerte sa chart. Dragon, sabihin ang totoong nararamdaman. Mas mahalaga na ikaw ay magkatotoo sa taong naniniwala sa'yo. Pink at 19. Snake naman tayo, may malaking income na parating ngayong araw, gumising na maaga at may meeting kasama ang kliyente. Activated ang business luck star. Peach at 3. Ito naman sa Year of the Horse. Sa tulong ng kamag-anak, may malaking perang mahahawakan. Ngunit agad naman itong mauubos dahil sa mga unexpected expenses. Astrology, matutulungan kita dyan sa gabay sa buhay mo. White at 11 ang swerte kay Horse. Goat naman tayo ha, huwag abusuhin ang katawan, mag-exercise sa umaga, red at 5. Monkey, maghanap ng pagkakabisihan, magiging productive ang araw. Blue at 4. Rooster, tapusin agad ang trabaho, huwag nang maging choosy sa mga trabaho. Green at 8. Dog naman, ikaw ang pinakamaswerte today, magkaka-award. Ito po ay dahil sa pagiging hardworking, sipag sa mga ginagawa. Gray at 13 ang swerte kay Doggy. Piggy naman tayo, iwasan ang madalas sa pagpupuyat. Magpa-schedule muna kay Master Hanz Cua ng cleansing sa sarili at sa bahay para ma-attract natin ang swerte. Maswerteng kulay, silver at 3. Muli po, ito po'y gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa palad niyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante.